Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung kung bakit nagbabaha lagi sa Metro Manila. Kung bakit laganap yung pagbaha sa Maynila. At siguro kung nanonood kayo ng balita tungkol sa Pilipinas o kung tumira kayo sa Pilipinas, siguro alam nyo na laging may baha sa Metro Manila. At kadalasan nangyayari ito sa mga pare-parehong lugar. So kada bagyo, kada ulan, may mga pare-parehong lugar lang na binabaha. At hindi to nagbabago. Parang hindi nagbabago. Parang noong mga nakaraang madaming taon, ganun pa rin yung pagbaha at pwedeng mas malala pa. Pero ano nga ba yung dahilan? Bakit nga ba ganito? At merong interesanteng podcast, si Howie Severino. Si Howie ay isang journalist at isa siyang um, broadcaster din. Gumagawa siya ng mga dokumentaryo at ngayon meron siyang podcast. Yung podcast niya nasa Taglish. Mas maraming Ingles pero depende sa guest, minsan maraming Tagalog. So maganda din sa pag-aaral ng Tagalog kasi interesante yung mga tema, lalo na kung interesante kayo sa mga current events sa Pilipinas. At meron siyang in-interview si Doctor Guillermo Tabios at isa siyang eksperto sa flood control systems. At isa siyang professor emeritus ng Universidad ng Pilipinas at isa siyang civil engineer. At yung isang binanggit ni Doctor Tabios doon sa podcast ay malaking dahilan kung bakit binabaha yung Metro Manila ay dahil yung or dahil sa topografiya ng Maynila. Ibig sabihin, yung National Capital Region ay binabaha dahil sa geografiya ng rehiyon na ito. Kasi nasa mababa at swampy na lugar yung Metro Manila.
At yung swamps, yung mga swamp, ito yung parang transition na lugar ng body of water at transition to sa lupa. Ibig sabihin, ito yung nasa gitna ng lupa at uh, dagat o ilog o kung anumang, anumang tubig. At yun daw ang feature ng Metro Manila. So, ibig sabihin, malapit sa katubigan yung Metro Manila, kaya madalas yung pagbaha. At isa pang dahilan ay yung mga mga ibang lugar sa Metro Manila ay parte ng river delta, mga river basin delta. Ibig sabihin, yung tubig galing sa bundok, yung bundok na may pangalang Sierra Madre. So yung tubig galing sa bundok, bumababa or umaagos pababa mula sa bundok papunta sa mga sa mga river basin delta tulad ng Marikina at iba pang mga lungsod, iba pang mga lugar doon sa doon sa reyon na yon o doon sa sa banda ng Metro Manila. At dahil doon, syempre mahirap makontrol yung tubig na galing sa galing sa bundok, at lalo na yun nga dahil yung Metro Manila, yung sa kabuuan, isang swampy na lugar. Kaya isa daw yun, or yun ang dalawang binabanggit niyang dahilan. At isa rin sa pinag-usapan nila yung mga development. Siyempre yung urbanization, yung mga development sa Metro Manila, sobrang bilis. Lalo na kumpara noong isang daang taon o kahit mga ilang taon lang, malaki yung pagbabago ng land cover, yung land use ng Metro Manila. Dumadami yung tao, dumadami yung development, mapa residential man, mapa commercial, at sa mga ibang dahilan, grabe yung development. At sinabi niya na yung mga development ay pwedeng maka maging, disrupt, maging disruption sa mga waterways. Halimbawa, kung magtatayo ka ng mga bahay-bahay o magtatayo ka ng mall, syempre, isang disruption yun sa mga natural na water channels. At isa daw yun sa dahilan kaya nahihirapan makontrol yung baha. At syempre, nabanggit din niya yung isang siguro halatang dahilan ay dahil yung tropical na klima, ng Pilipinas dahil maraming ulan sa Pilipinas at lalo na nasa malapit tayo sa or nasa Pasipiko yung bansa, katulad ng Hapon, ng Taiwan, maraming bagyo na dumadating sa bansa natin. At meron pa yung Intertropical Convergence Zone. So isa ding nagdadala ng maraming ulan sa Pilipinas. At yun daw ang mga challenge ngayon. Sabi niya, magaling daw yung Pilipinas sa pagpaplano. Lalo na kung merong assistance ng mga banyaga ng ibang bansa. Pero pagkatapos daw ng mga study, ng research, ng consultation, wala na raw follow-up yung mga pagpaplano, yung mga proyekto. So yung sa tingin ko, binabanggit niya yung, yung pag-i-implement at yung pagpupush through sa mga plano, sa mga research na ginagawa, at paano ito maging resulta. Yun ang isang problema. At isa pang binanggit ay yung mga basura. Kasi may mga basura, madaming basurang plastic sa pangkalahatan at maraming basura. At syempre nakaka, nakaka tinatakpan nun yung mga waterways. So pwedeng maging dahilan ng clogging yung mga basura. So ibig sabihin, maraming dahilan na nakakaapekto sa yung pagbabaha, paulit-ulit na pagbabaha sa, sa Maynila, Metro Manila. At yun, ayon sa eksperto na ito, may posibilidad na maiwasan yung mga baha o kahit hindi maiwasan, mas gumanda yung sitwasyon. So, in, isang sinasabi niya yung paggamit ng digital twin. So, isa itong simulation ng mga scenario para makita yung magiging mga simulated na scenario na pwedeng makita ng gobyerno kung ganito yung sitwasyon, ano yung magiging epekto. Ang isa pang binanggit ay yung pwedeng gawing modelo yung Iloilo City o yung lungsod ng Iloilo sa Visayas. Dahil maganda daw yung flood control measure nila, nagawa nilang i-divert yung tubig. Um, yung, yeah, yung, yung tubig sa city center. Ibig sabihin, yung tubig hindi na pumupunta sa gitna ng lungsod. At meron din siyang sinasabing mga tunnel na pwedeng gawin para, yun nga, ma-divert yung tubig sa Metro Manila. At yun, marami daw pwedeng gawin At para sa gobyerno, sabi niya, maganda kung merong isang departamento o parte ng gobyerno na talagang dedikado sa baha. Hindi lang yung parte ng isang departamento, pero isang departamento mismo na nagmamonitor at nagkokontrol sa baha. Kasi malaking problema ito. Hindi pwedeng laging nag-a-adapt yung mga Pilipino. Hindi pwedeng laging Filipino resilience, di ba? Kailangan meron ding pag-accept o kailangan din tanggapin na maraming problema at merong mga pwedeng solusyon. So yun lang ang podcast ngayong araw. Salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo at merong Patreon kung gusto nyo itong podcast. Salamat at paalam.